As you can see in the thumbnail, ang sabi ko, mga sample videos na mga inuubo. Para ito sa batang 0 hanggang 2 month old. Actually, nakapag-record na ako nito. Kailangan ko lang ulitin dahil naka-off yung mic at naiinis ako. So, kailangan ulitin ko na lang at pasensya na dahil hindi maganda ang ating setup. Pero gusto ko kasing agad i-upload to dahil marami po nagtatanong or mga mommies na balisa kung yung ubo ni baby na 0 to 2 months ay halak lang, pulmonya, or kailangan na siyang i-admit. So, ang sabi ko sa mga mommies or parents na merong inuubong baby na more than 3 days, hingal, nilalagnat, matamlay, hindi po ito para sa inyo. So, kailangan nyo nang magpunta sa doctor ninyo para magpa-check up. So, para naman sa mga pakonti-konting ubo lang, kakasimula pa lang, tumutok po kayo sa video na to dahil para po sa inyo ito. Papakita ko yung unang video, okay? So, yung video na yon ay parang samid. Sasabihin ko po sa inyo na parang lang dahil ito po yung pinaka-close na video na ganyan po yung description niya. So, aspiration, samid or aspiration, hindi siya parang kailangan mag-worry ka. Pero alam nyo ba na ang pinaka-common cause ng pneumonia, viral man or bacterial, ay aspiration or samid. So kapag laging nasasamid si baby, yun ang nakaka-worry. Pero kung ganito lang, ay pakonti-konti lang, ang una niyo pong gagawin, kailangan kapag nagpapadede kayo, ay matagal na naka-upright position si baby. Yung mga ibang babies na nilalagay dito sa chest ni mommy. So matagal, hagurin niyo yung likod para makaburp siya, para mailabas na yung sobra at yung iba nilulungad na lang nila, which is okay lang naman. Ngayon, kung lagi-lagi nagkakaroon siya ng reflux palagi, and then nahiga niyo po siya agad, pwede siyang masamid talaga, mahirapang huminga. Yung iba naman mga babies, ang defense mechanism or yung gagawin nila is inuubo, which is yung nasa video. So okay lang po yun, pero kapag tumagal na ng 3 days at talaga naging productive cough na, may kasamang lagnat, go to your doctor already. Okay, number 2, ito po yung video number 2. Yan ang allergic cough. Yan yung sample na parang may allergy. Pero sa edad na to, 2 months below, hindi pa common yung ganyang ubo. Yung iba lang na talagang both parents are may history ng allergy, may history ng asthma or rhinitis. So pwede na yung baby ay magkaroon din ng allergic cough. Yun ay kapag talagang nakalanghap siya ng allergen or yung milk niya ay hindi hypoallergenic. Kaya yung mga ibang pediatrician, kung naka-formula feeding si baby, Ang ina-advise is yung milk niya is hypoallergenic also. So, tanong po kayo sa inyong mga pediatrician, ano po yung kanilang ina-advise na gatas. And then, yung mga breastfed naman na infant, syempre dahil breastfeeding, ang kailangan mag-change ng diet yung mommy. So, bawal sila muna sa malalansa. Iwasan muna nila yon hanggang maging okay yung kanyang allergic cough. Pag umabot po yan ng a week na, ganyan pa din yung ubo niya, magpatutok na po kayo sa inyong mga doktor. So, baka iba na kasi. Number 3 na video, ito yon.
Fake baby cough, why did they do that? Fake baby cough.
So, yan lang po yung nakuha kong video para sa ubo na yan. Ang tawag dyan, pero wala talaga sa libro yan, parang fake cough. In Kapampangan, pigagawa na namo. So, ang reason dyan is marunong magpatawa si baby. Bakit? Dahil nakikita niya yung reaction niyo na tumatawa kayo. Kaya lagi niyang ginagawa. As you watch the video, hindi naman talaga ubo dahil dry siya tapos tumatawa siya at the same time. So, wala pong gagawin dyan. Next video.
That's not a good call.
Kawawa naman. Ahem, ahem, ahem.
Medyo kawawa na yung baby nyo dyan. Meron talaga na yung baby ay one day pa lang, ganyan na yung ubo agad. So probably few days prior, nagkaroon siya ng sipon at hindi natin namalayan yung sipon na yon. Hindi tayo agad nakapag-spray. Ang nangyari, yung plema napunta na sa lalamunan. Kaya nung narinig nyo, wet productive cough na agad. Maubo or parang maplema na agad. Yung ibang mga mommies, akala nila halak lang. Pero ang sasabihin ko po sa inyo, yung halak kadalasan normal, meron po akong video nito. Pero kapag ganyan na po yung ubo niya, yung halak na naririnig nyo dito, baka meron ng plema yan. So pwede, ang reason dyan is meron na siyang respiratory infection. Sa mga ganyang edad na 2 months below, pneumonia na po agad yan at ina-admit na po agad yan sa hospital. Yes, kailangan dalhin nyo na po yan. Dalhin nyo na si baby agad sa hospital, okay? Next na video.
Okay. It's okay. Okay, take a breath there, honey. Come on. Almost there.
Yan naman po, ang video na yan, ang ubo na yan ay pertussis or whooping cough. Makikita nyo, no? Tuloy-tuloy yung ubo niya, tapos sa dulo merong whoop. Kasi defense mechanism din po ng baby yon dahil nga hindi siya nakahinga ng maayos. Kaya dun sa dulo ng ubo, meron siyang inspiratory breathing or yung parang stridor. Kasi dun siya kumuha ng hangin. Kaya niya ginagawa yung tunog na yon para syempre makahinga pa rin. So kapag ganyan, Posible na meron siyang pertussis. Diba nung nakaraan, nagkaroon ng outbreak dahil nga hindi nabakunahan yung mga mommies ng Tdap, and then yung mga ibang babies naman, wala pang protection. Yung penta kasi na tinatawag, nandun po yung pertussis na bakuna. Kaya napakahalaga habang wala pang protection si baby from that vaccine, from that bacteria, yung mga buntis na mommy kailangan talagang magpabakuna ng Tdap. Kung hindi, pag nalanghap ni baby yung hangin na may pertussis, posible na magkaroon po siya ng ganyan. And yes po, nakakamatay po yan. Pero madali lang pong gamutin kapag naagapan. So sana po nakatulong po sa inyo to. Huwag niyo pong kakaligtaan mag-subscribe, mag-like at mag-comment. So yun lang.